Gusto mo ba mag-alaga ng baboy pero wala kang idea kung magkano ang magiging puhunan at iyong kikitain? Pwes, ang video na ito ay para sa'yo. Panuorin mo mula sa simula hanggang sa dulo para malaman mo kung paano umabot ng 219,505 ang aming napagbentahan. Ang sarap po sa feeling na magbibilang ka ng pera na galing sa iyong pinaghihirapan. Pero bago yan, intro muna tayo.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Sa video na ito, mga kaasenso, ibabahagi ko po sa inyo kung magkano ang aming naging puhunan at kung magkano ang aming kinita sa aming napagbentahan na 10 fatteners po at ilang buwan ba namin ito inalagaan. Para mas madali po ninyo maunawaan, sisimulan po natin doon sa unang araw nang nagpasampa kami sa aming inahin hanggang sa pag-transfer ng kanyang biik sa fattening stage para makuha natin yung naging puhunan at kung magkano yung kinita. Nung unang araw na nagpasampa po kami sa aming inahin, gestating feeds na ang aming pinakain at nakaubos po ito ng 4 na sako at 25 kilos na gestating feeds bago kami mag-transition sa lactating feeds. At pagdating naman sa lactating feeds, nakaubos po ito ng 4 na sako ng lactating feeds hanggang sa pagwalay naman ng kanyang mga biik. At ang biik naman nakaubos ng 10 pack ng booster feeds, tigi 1 kilo po ang bawat pack nun, at nakaubos po kami ng 220 na halaga ng vitamins at ng pangpurga sa kanila, kasama na po ang inahin at ang mga biik. At sa 10 biik, nakaubos sila ng 5 sako ng pre-starter feeds hanggang sa mailipat sila sa fattening stage. At makalipas ang 45 days mula nung ipinanganak hanggang sa paglipat sa fattening stage, ang presyo ng 9 na biik ay umabot po ng 45,600. Bakit siyam lang ang may presyo? Dahil po yung isa, yung pangsampo, yun po yung bayad doon sa may-ari ng similya or ng may-ari ng barako. At kasama na po yung iron doon na in-inject sa mga biik nung bagong panganak, yun na po yung naging kabayaran doon. Ngayon, magkano ang return of investment dito sa 10 biik na ito at ilang buwan ba namin ito inalagaan bago maabot ang benta o yung sales na 45,600? Mula sa unang araw ng pagpapasampa natin sa ating inahin, magbubuntis ito sa loob ng 140 days, pwedeng mapaaga, pwedeng malate. At pagdating naman ng ipinanganak ang ating biik, maghihintay po tayo ng 45 days bago naman po natin ito maidi-dispose o kung tayo po ang magpapatining sa kanila. Yan po ang araw ng paglipat natin mula sa pagwalay doon sa inahin papunta naman sa fattening stage. Kaya ang total ng araw ng pag-aalaga natin mula sa pagpapasampa hanggang sa pag-dispose ng biik ay 159 days, 114 days sa pagbubuntis ng inahin at 45 days naman sa pag-aalaga ng biik hanggang sa pagwalay. At ang 10 biik po namin, dahil siyam lang po ang natira, dahil nga po yung isa bayad po doon sa may-ari ng barako o ng similya, umabot po ng 45,600 ang sales po. At magkano naman ang naging puhunan o your expenses. Ang nagastos po namin sa apat na sako at 25 kilos na gestating feeds, apat na sako ng lactating feeds, 10 pack ng booster feeds at 5 sako ng pre-starter feeds hanggang sa pag-dispose ng mga biik. At kasama ang Pepe Dewormer at Vitamin Pro at Sulfur QR na amin pong ibinigay sa mga biik at sa inahin. Umabot ng 24,623 total na po ng expenses sa 10 biik at sa isang inahin sa loob ng 159 days na pag-aalaga ng inahin hanggang sa pagwalay at pag-dispose ng mga biik. Para makuha natin ang return of investment natin sa pag-aalaga ng inahin hanggang sa pag-dispose ng kanyang mga biik, ang presyo ng mga biik ay 45,600. Ibabawas po natin ang expenses na 24,623. Ang total po ng return of investment sa loob po ng 159 days ay 20,977. Pumapatak po ng 21,000. Hindi na po masama sa loob ng 159 days sa isang inahin. Ngayon, alamin naman natin kung magkano ang aming kinita at naging puhunan sa 10 patining na ito na inyong napapanood po ngayon. Ito na po yung araw ng pag-dispose namin last November 13. Ang biik pala na natira sa amin ay 9 na piraso. Naging 10 po ito dahil bumili po ako sa pinsang ko para makumpleto namin ang 10 fatteners dahil nga po yung isa ay binayad namin doon sa may-ari ng barako o ng similya. Ngayon, ang 10 biik na ginawa po naming fatteners, ang halaga po nito ay 50,500 dahil nga po hindi pare-parehas ang timbang ng mga biik nung inilipat namin sa fattening stage. Meron pong 19 kilos, 17 kilos, 16 kilos, 15 kilos, at 13 kilos. At ang first 10 kilos, ang presyo ng biik ay nasa 4,500. Ang sumobra sa 10 kilos plus 100. Kaya ang Example, ang 19 kilos na isang biik ay nagkakahalaga ng 5,400. Ganun po ang pagbebenta ng biik sa aming lugar sa 1st District ng Iloilo. Kaya umabot po ito ng 50,500 sa 10 biik na inilipat po namin sa fattening stage na aming inalagaan. Sa feeds naman na aming ginastos sa 10 fatteners na ito, bumili kami ng isang sako ng pre-starter feeds nung nagsimula po kami mag-alaga sa kanila sa fattening stage. At nang maubos ang isang sako ng pre-starter feeds, bumili kami ng 10 sako ng starter feeds para po sa kanilang 10. Parang pumapatak ng tigi isang sako sa bawat isang baboy. At nang maubos naman ang starter feeds, bumili ako o bumili kami ng 23 kilos ng grower feeds para po sa kanilang 10. Hindi na rin kami bumili ng finisher feeds o nagpakain sa kanilang 10 ng finisher feeds. Grower feeds na lang po ang aming pinakain sa kanila at inalagaan po namin ang 10 fatteners na ito sa loob ng 88 days mula po doon sa unang araw ng fattening stage nila hanggang sa pag-dispose.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Nakaubos po kami ng isang sako ng pre-starter feeds, 10 sako ng starter feeds at 23 na sako ng grower feeds. Hindi na po kami nagpakain sa kanila ng finisher feeds dahil 88 days lang po namin ito inalagaan sa fattening stage nila. Ang usually o mostly na pag-aalaga ng mga backyard hog raiser sa kanilang mga fatteners o grower ay umaabot po ito ng 100 to 110 days bago nila i-dispose. Pero sa amin, 88 days lang nung i-dispose po namin. Ito na po ang pinaka masarap pakinggan o masarap panoorin, yung kung magkano ang aming kinita.
Negosyo, Agri-Asenso.
Para makuha natin ang ROI o Return of Investment, i-total po muna natin lahat ng nagastos mula sa biik, sa pagbili ng feeds at iba pang mga expenses. Ang presyo ng 10 biik na aming ginawang fatteners, umabot ito ng 50,500 at ang binili naman naming pre-starter feeds, starter feeds, grower feeds at mga vitamins like Vitamin Pro, water soluble powder at yung mga dewormer na Pepe Dewormer, ang total lahat ng nagastos sa expenses ay 64,930. Plus po natin ang presyo ng biik na amin pong ginawang fatteners na 50,500. Ang total po ay 115,430. Ayan po ang total ng puhunan sa 10 baboy na ginawa naming fattening. At nakaubos po sila ng 34 na sako ng feeds sa loob ng 88 days naming pag-aalaga.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Pero kung pinaabot po namin ito ng 100 to 110, possible na makaubos pa po ito ng 40 plus na sako kasama ang finisher feeds. Pero dahil nga po hindi na kami nag-finisher feeds at maganda at okay na sa amin yung presyo nung time na nagbenta kami last November 13, kaya dinispose na po namin ito kahit underage pa po ang kanilang edad. At ang inabot ng timbang ng 10 baboy na ito, umabot po ito ng 852 kilos. At ang napagbentahan po namin sa 10 baboy na ito ay 173,905. Yan po ang total sales namin sa 10 baboy na ito na aming ibinenta last November 13. Ngayon, para makuha natin ang ROI, ibabawas po natin ang 115,430 na expenses o yung capital na 50,500 sa piglets, 64,930 sa expenses, yung binili ng feeds at ng mga vitamins na Vitamin Pro at ng Pepe Dewormer.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Total of 115,430. Kaya ang return of investment, 173,905 minus 115,430, total of 58,475. Yan po ang ROI. Hindi na masama sa loob ng 88 days na pag-aalaga mula sa pag-fattening hanggang sa pag-dispose ay kumita ng 58,475. Ngayon po ang total na aming sales mula po doon sa pagpapasampa hanggang sa pag-dispose ng 10 fatteners na ito ay umabot po ito ng 219,505.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Ayan po ang aming sales mula doon sa biik hanggang sa pag-dispose ng mga fatteners na ito. At ang total na return of investment po namin ay 79,452. Hindi na po masama, sa loob ng 8 months na pag-aalaga ay kumita po kami ng 79,452. Sa isang inahin lang po yan ha. Paano kung meron kang limang inahin? So kung may limang inahin ka po, ang 79,452, i-multiply po natin sa 5 ang total ng ating return of investment sa loob po ng 8 months sa limang inahin ay 397,260.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At kung 10 naman ang ating inahin, pwede tayong magkaroon ng return of investment ng 794,520. At ang total naman ng capital na aming inilabas sa loob ng 8 months sa isang inahin, umabot po ito ng 140,500 53. At kung meron kang limang inahin naman, ito, idea lang, times natin sa 5, 702,765. Yan po ang maaari na ating maging puhunan sa limang inahin. At kung 10 inahin naman ang ating alaga, aabot po ito ng 1,405,530. Ganun po kalaki ang ating mailalabas na pera. Pero hindi naman po yan sabay-sabay. At sa isang inahin po na aming alaga, ang total ng sales po namin ay 219,505 at ang total ng capital na amin pong inilabas sa loob ng 8 months, 140,553. I-minus po natin doon sa total sales, ang amin pong total na return of investment ay 79,452 sa loob po ng 8 months.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Hindi na po masama na kumita po kami ng 79,452. Ngayon, baka may magtanong dyan, bakit hindi nyo binawas ang kuryente at ang tubig? Kami po, may sarili po kaming bukal dito. Wala pong bayad sa tubig at wala rin naman kaming ginagamit na kuryente magdamag dyan sa aming mga alagang baboy. May ilaw po dyan sa malapit sa bahay ng aming alagang baboy at naliliwanagan po sila. Kaya wala na po kaming inilalagay na magdamag na ilaw mismo sa bahay ng aming mga alagang baboy.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At ang ating kikitain po, base po yan sa ating lugar, sa presyo ng feeds at sa mga expenses na atin pong babayaran. Dito sa video na ito na ibinahagi ko po sa inyo, ayan po ang aming return of investment. Ulitin ko, bawat lugar, iba-iba po ang ating maging expenses. Kaya hindi po pare-parehas yung return of investment na atin pong kikitain. Maaari pong mas bumaba po kayo dyan sa amin ng kaunti, o maaaring mas mataas po o tumaas po ang inyong kikitain dyan sa aming kinita. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta sa aking munting channel na ito. Sa gustong bumili ng mga gamot at vitamins, bisitahin po ninyo ang aming shop sa Shopee, ang Usapang AgriNegosyo.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Ilalagay ko po yung link sa ibaba.